Mga bagay na kaya kong gawin sa paaralan. Ako si Mia. Masaya ako sa aming paaralan, marami akong bagay na kayang gawin. Kaya kong umaawit kasama ang aking mga kaklase, ako ay may lobo, sabay-sabay naming kanta. Kaya ko ring sumayaw sa tugtog, kumakaway ang aking kamay, tumatalon ang aking paa. Ang galing mo, Mia, sabi ni teacher. Minsan kami ay tumutula. Sa hardin ng paaralan may bulaklak na makukulay. Bigkas ko habang nakatayo sa harap. Kaya ko ring gumuhit ng araw, bahay at bulaklak gamit ang Crayola. Nagkulay ako ng pula, dilaw, at asul. Ang ganda ng likha mo, sabi ng kaklase ko. Kaya ko rin sumulat ng aking pangalan. Mia, sabi ko habang sinusulat ito sa papel. Kaya ko ring magbilang ng isa hanggang sampu. Isa, dalawa, tatlo. Habang tinuturo ko ang mga daliri ko. Marunong na rin akong magbasa ng maiikling salita. Aso, gatas, bola. At syempre kaya ko ring magkulay sa loob ng guhit. Hindi ako lumalampas, ang sipag mo Mia, sabi ni teacher. Sa paaralan maraming natututunan. Marami ring bagay ang kaya kong gawin.